Ayan. So, ayan na guys. Luto ng ating pataya. Ayan na siya guys. Perfect. Ang alaga ni Noor, hindi na makapag-antay. Nag-order na ng limang piraso, ay apat na piraso. So, ayan. Bibigyan muna natin sila guys. Bye! Hi guys. Ayan. May gagawa si Noor ng pataya. O, yung parang <laughs>
Patayan ng patayan.
pataya.
Patayan.
Oh. Ganyan daw siya guys. Ganyan. Tapos ito yung palaman. Cheese. Ayan. Kailangan mo daw ganyanin. Oh. Flat. Oh, tapos ganyan na. One down.
Lalaki pa yan tulad ng tulad ng nagawa.
Noong nakaraan, wala kasi akong video na wala rin akong picture kasi ubos na. Ngayon, ayan. Oh, sa mga nagbabalak maggawa, ganyan po yung gagawin. Oh, wag na nating videohan yung gumagawa for privacy. Ayan lang. Oh, di ba? Dalawa ng dali-dali. Parang dali-dali. <clears throat> Ayan naman daw, para makita daw. Hmm. Lagyan mo ng isang cheese.
Wicked.
<laughs> Lagyan mo daw ng nooksot yung gloves niya kasi may mantika.
Ano yung dulo-dulo niya, oh.
Ay, yung dulo daw pala. Akala ko mantika.
Parang sinabi.
Nairita sa supot ng kamay, kinamay. <laughs> Ayun. Malinis naman po yung kamay. Naghugas na po yan last year. <laughs> Ganyan daw. Pagkayari daw, gulong-gulong na daw na ganyan para dumikit siya. Oh, di ba? Ang ganda-ganda.
Lumabas ang cheese niya.
Kasi nalabas po yung palaman niya sa loob. Yan. Pwede ho pang business po sa Pinas yan.
Sabi ni nanay, maliit.
Eh, maliit nga. Siyempre, kagagawa pa lang. Pag naluto, lumalaki naman.
Kaya nga sabi niya, nanay, huwag daw malaki. Sabi ko na yung gawa. No, may maliit, may malaki.
Oh, ang cute. <laughs> Ayun, ayun, ayun.
Ang sabi, eight lang. Ngayon, naging twelve na. Oh. Ayan, kuha ka ng isa. Lagay mo doon ng isa. Oh. Ganun. Tapos, ayusin mo, pare-roll mo yung cheese. Oh, ganun. Pasok sa banga. Ayan. Sa mga gustong magtinda, ano lang yan sa atin. Siguro limang piso isa. <laughs> Oo, pwede na yun. Uy.
Hindi na ako kakain.
Hindi ka na. Ayan, oh. Ang mahal ng harina sa atin. Oh. <laughs> Tiny. Napaghahalata ang maliit. Ito, malaki sa lahat. Maliit yung dalawa. May pumapangatlo pa pong maliit. <laughs> Ayun. Tulog po kasi yung naghiwa dyan. Ayan. Gulong-gulong nyo daw, guys. Ganyan. Oh.
Para naman di siya.
Para hindi magbuka. Oh, nakarami na siya. Oh. Lalaki pa yan, guys, pag naluto na.
Hmm.
<laughs>
Pumasok na sa loob.
Ganun po kasi yung dough. Ayan. Suka ulit. Oh. Lulutuin mo na ngayon yan.
Oo. Pag napuno na yan. Ay, hindi na.
Hindi mo pa na hindi. Kaya tinanong, hindi mo nasindi. Ayun, hindi pa nasindi yung paglulutuhan. <laughs> Mainit na sana. <laughs> Malay ko bang lulutuin ngayon. Ayun, nakarami na tayo, guys. Oh.
Kulang yata yung cheese.
Ikaw ba? Ayun, i-lockdown na ganun. Ganun ang pag-lock. Oh. I-roll-roll lang. Oh. Ang pwede na to sa pang, ano, pang business.
Croissant, parang croissant siya.
Hmm. Ano kaya tawag sa atin yung ganyan?
Ayun.
Sa atin sa Pinas, anong pangalan po niyan?
Pilipit.
<laughs> Pilipit.
Ay, hindi naman yan.
Ayun naman, eh mahaba naman yung pag ganun-ganun. Oh. Yun eh, akin na lang, walang palaman. Ito may palaman. Ayan. Ayan. Para makita natin guys yung paano yung umpisa. Ganun, ganyan, ganyan. Gawa ka ng bilog-bilog. Ayan. Tapos, lagyan mo doon ng mantika.
One,
Ayan siya. Ayan.
Tapos na guys. Ayan. Ibabrushan lang ano. Ay, ba't ang dilim? Ayan. Babrushan siya ng itlog na may gatas. Ayan. Ayan. Isang itlog lang yun guys ha. Tapos isang kutsarang gatas. Ayan. Ayan. Para mas maganda ang view pag naluto. Huwag nyo na pong pansinin yung isang naiisa doon na naiiba. Tiny po kasi yun. Tiny. <laughs>
Best thing.
Oo. Perfect yung size niya.
Di ba yung iba dapat eh, inanuhan yun? Para palakihin mo na. Sandali.
Mm. Yun yung standby naman. Mm, gatas. Pag walang gatas, pwede naman lang itlog lang.
Yan, pag ito try.
Mm. Ayun siya guys. Optional lang naman siguro yung gatas para mas masarap. Pero kung wala, ano, butter, melted butter. Ayun. Hindi pa daw na-try. Hala, lumabas yung cheese niya. Oh.
Isa naman ito, tingnan mo.
Hala. <laughs> Nagkulang po sa harina. <laughs> Ayan nyo na guys. Ganon talaga. Tao nga po, ano eh, hindi pantay-pantay. Oo, diba? Pang finale daw po kasi yun. Ulo, ito po ulo.
Dito.
<laughs>
Malaking space.
Ayan. <clears throat> Tapos lalagay na po siya sa oven. Ano?
May excess. Meron pa. Ayan. three hundred fifty degrees po siya. Ayan. Ilang minutes yan? Ayan, lulutuin lang daw po ng twenty minutes. Abangan po natin ang paglabas. <laughs> Ayan. So, ayan na guys. Luto na ang ating pataya. Ayan na siya guys. Perfect. Ang alaga ni Noor, hindi na makapag-antay. Nag-order na ng limang piraso, ay apat na piraso. So, ayan. Bibigyan muna natin sila guys. Bye!